Yan na po mga idol, oh. Kumukulo na po. Yan, imikos-mikos po mga idol.
Ayan na po mga idol, oh. Yan. Sarap na pong tingnan.
Hi mga idol, magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's vlog po mga idol, ay magluluto po kami ng ano ni ma?
Gisadong manok.
Oh, gisadong manok po mga idol. Ito po mga idol, oh, itong mga sangkap. Yan po. Kayo na lang magano yan mga idol. At saka itong manok. Yan. Wag na po natin ito patagalin mga idol. Magsimula na po tayo. Let's go. Ayan na po mga idol, oh, binabalatan na po ni mama yung carrots. Yan po. Ito. Ang kapartner ni carrots ay itong patatas. Yan. Yan na pong dalawa yung gulay natin. At saka mag-vlog po tayo mamaya ng hapon mga idol. Isa ito i-vlog mo? Talong. Basta yun na yun mga idol. Abangan nyo po yung ano na yun. Video na yun. Yan po. Kanina po pala mga idol, pumunta po kami sa simbahan po pala. At saka nag-practice po kami sa graduation mass po. Yung ano, sa simbahan ng Marigondon po church. Ay, okay. Basta Marigondon po mga idol. At saka doon kami nag-practice. Una, pag ano namin doon mga idol, pagdating namin doon, ano pa po, hindi pa po nagsisimula. Meron pang ibang ano po ba, ibang taga ibang eskwelahan po pala na ano pumunta doon. Idol, oh, nababalatan na po ni mama na yung ano, yung patatas. Yan na po mga idol, oh, hinihiwa na po ni mama yung ano, yung sibuyas po. Pasensya na po kayo mga idol na mayroong maraming langaw po dito. Yan. At saka yung bawang po, yung kasunod. Yan po. Ayan. Sanay didik. Sanay si tawag na naman, gidikdik. Oh. Dinidikdik na po ni mama. Tsaka binabalatan. Yan po. Yan. Yan na po. Nihiwa na po ni mama. Yan.
At saka hihiwain na rin ni Mama yung carrots. Yan. Hiwa-hiwa po mga idol. Malalaking, ano na eh? Malalaking cube po mga idol. Yan po, hinihiwa na po. Yan. Hiwa-hiwa. At saka yung patatas po. Hiwain na rin. Yan na po, hinihiwa na po. Parang pa-rectangle. Yan.
Tapos na po.
Yan na po, wow. Yan na po. Ay, merong langaw pa. Yan na po mga idol, oh. Magsisimula na po si Mama magluto. Ay, maggisa pa man kauna man, oh. Ah, maggisa pala mga idol. Yan na po mga idol. Nilagyan na po ni Mama ng mantika. Yan po. Yan. Ang ingay po dito mga idol kasi merong ano, batang sumisigaw. Yan na po.
Ilagay na po natin yung bawang.
Ilagay na. <laughs> Makalimtan na to. Yan po. Imikos-mekos po mga idol. Oh. Yan.
Kasunod po yung onion.
No, sibuyas. Ay, lagi sibuyas lagi. Yan po. Imikos-mekos po mga idol. Yan. Paano muna yung apoy? Yan, mekos-mekos po.
Lagay na po natin yung paminta.
Nahulog. Wow, ang bango pala ng paminto.
Sunod yung chicken.
Check hand. Yan. Paano muna natin? Ipakita muna natin minsan yung mukha ni Mama. Yan. At saka imekos-mekos po mga idol.
Mekos-mekos.
Yan o, ang bango po mga idol oh. Bango. Lagyan po ng konting asin po mga idol. Yan. Wow, sarap niyan mga idol oh. At saka, lagyan po ng black pepper. Yan po. At saka, imekos-mekos po. Yan, sarap niyan mga idol.
Meron pa rin gulay mga idol, pero kumakain ako nito. Kaya masarap to mga idol. Masarap kain ko nito. Yan po, imikos-mekos po mga idol. Yan. Yan na po mga idol, oh. Minikos-mekos na po ni Mama. At saka takban po iyan mga idol. Yan. Wow, sarap po niyan. Yan na po mga idol, oh. Minikos-mekos na po ni Mama. Yan. Yan na po, mikos-mekos na po.
Lagay na po natin yung gulay. Lagay na po natin yung gulay.
Carrots. At saka yung patatas. Yan.
At yung kamatis.
Kamatis po mga idol, oh. Yan. Tsaka mekos-mekos po. Yan. Yan po, mekos-mekos po mga idol. Yan.
Po natin yung chicken broth cubes.
Yan. Yan na po. At saka imekos-mekos po mga idol. Yan. Wow. Yan, mekos-mekos po mga idol. Yan.
Sunod.
Yan po. Mekos-mekos po. At saka takban na po ni Mama. Yan. Yan na po mga idol, oh. Kumukulo na po. Yan, imikos-mikos po mga idol. Yan po. Ang bango po mga idol, oh.
Lagyan po natin ng water.
Konting tubig po mga idol. Yan. Yan na po. Wow. Yan. Hintayin po natin itong kumulo. Ay.
Tama lang tayo ketchup, no? Lagyan po natin ng ketchup. Ketchup lang po. Para kulay.
Na merong Kulay. At saka manamis-namis rin. Yan o. Kumulay na nga mga idol, oh. Wow. Wa kay na katong inato kay kuan na. Ketchup. May color puwa na noon. Diba?
Sarap yan mga idol. Yan po. Sarap niyan. Yan na po mga idol oh. Yan. Wow, kumukulo na po. At saka imikos-mekos po mga idol. Yan. Naapil pagbuwa ang ano ang manok. Yan. Yan na po mga idol oh. Mga idol, hintayin na lang po natin itong maluto at saka diretso na lang sa kain. Let's go.
Ayan na po mga idol oh.
Sana all.
Yan. Sarap na pong tingnan. Imekos-mekos po natin. Yan po. Update-update na lang po tayo sa kain mga idol ha. Sige.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung gisadong manok at saka kanin. Bago tayo mag-pray mga idol, mag-shoutout muna tayo. Shoutout po sa lahat na nanonood nitong video at salamat po sa pagsuporta at pagtangkilik po sa aming channel po. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and comment po mga idol. At don't skip yung mga ads po para updated kayo sa mga bagong video na na-upload po namin. Yan lang po mga idol. Salamat po. Mag-pray na po tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy miss me heart about our sin, from thy bounty you, Christ our Lord. Amen.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Kain po tayo mga idol.
Kain po. Ouch. Kain po. Ngagdak mo.
Kain po mga idol.
Kain po.
Lami ay. Kain po mga idol.
Hindi.
Kain po mga idol. Ano? Mm. Mm.
Sabi sa mouth niyo.
Mm. Mm.
Oh.
Kain po.
Gulay net. Wala kanon?
Ano?
Kanon?
Oh.
Ay.
Makuha sa good ko ma.
Yan, nagpabot ka.
Kuha sa good ko ma.
Ate, ate.
Ate, gaitan tagkuha natin kami.
Gulay nit.
Kain po mga idol.
Gulay dong. Hilo ka.
Ayan. Yan po.
Kain po, mga idol.
Hindi ako, mga idol.
So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na po kami. Salamat sa panonood. Bye bye, God bless.